So guys, walang kaalam-alam ang pamilya. Itong mga pinamili namin na sabi namin pasalubong, para sa kanila talaga.
Yes. Kasi grabe, two weeks na kami nalagaan dito. Halos wala kaming ginastos. Little gift back lang for my family. Let's go, bigyan na natin. Kuya!
Ay, kami yan?
Thanksgiving namin para sa family.
Ay, kilala ko sa ano yan.
Para sa lahat to.
Kala niyo sa amin yan ah!
Regalo sila sa atin, sa atin po
Kay Eret.
Sa inyo na yan. Thank you guys! What?
Sa atin pala to.
Nakakaloka!
Akala ko
Daddy?
Pag ganyan pa kayo.
Thank you.
Thank you!
Thank you. Thank you, Joe.
Thank you, Joel.
Sarap ako Thank you very much.
Welcome, you're welcome.
Okay.
Nay, wag ka.
Success, guys! Kala nila, sa pamilya natin iuwi sa Pilipinas. Ang init-init ng para sa Pilipinas.
Mamamiss namin tong Canada.
Eh, Especially the weather. Bye, Canada! Tatrabaho muna kami sa Pilipinas.
Bawi-bawi. Till our next trip.